Ayan, okay na, simula na.
Ang gagawin natin, meron tayo shampoo bago.
Pinakita ko lang sa kanya yung ano, pinakita ko lang yung mukha ko.
Labubu. Kaya nga.
Itong, yung cute ng ano ko niya.
Alala na, punta tayo kay kuya. Magbayad pala ako sa baboy para mapahingan yung pera.
Ah.
Tara.
Ano ko mama?
Ay, magbayad lang akong baboy ha, para bukas Opo, anak.
Tapos balik ka dito ah.
Hindi na babalik yan.
Ah.
Ano nabubukas ka ba?
Hindi Dad, sino ito, Dad?
Dito yung lam... Sana.
Dad!
Pinakita ko lang sa kanya kanina eh. Na mo?
Dad, sino ito, Dad? Ano, naalala, naalala ko tuloy si ano,
Cute niya!
Sana.
si Austin pag ganyan tumawa.
Ha?
Ganun sige to.
Ang cute niya, oh.
Ito, naka, nakalagay yan.
Tignan kasi namin ni Aya. May pinakita lang sana ako kila Ate Nicole na video niya nga nagme-makeup siya. Tapos yun, naki- in-scroll namin.
Nakasingle na talaga.
Ito pa. Nung baby pa pala siya niyan, damit niya.
Hmm.
Hanggang ngayon crush sa kanya.
Malaki yan. Ano pa yan? twenty twenty-three na naman. One years old po.
Hindi pa ako nag-i-school ganyan.
One years old pa lang ata siya.
Kinikiliti pa ako. Ayan.
Ano kumali natin?
Tapos,
Yes, surprise tuloy. Hindi sa'yo, kawawa sa'yo.
boya! Oo, oo, oo.
<laughs> Na-curious kasi ako kahapon.
Gumagana pala yan.
Di ba nawala ako?
Gumugulong pa yan eh. Yan.
Ano kaya yung in-order niya? Ang liit naman, parang walang laman.
Ah. Oh, oh, ah!
Tapos sabi ko kay tita, sabi niya, ay hindi, nung ano ka lang, nagpunta ka kay Michael.
Oh. Oo. Ang giga ba?
Sabi ni mama mo, kasi bumalik kami dito, di ba? Tapos sabi niya, andito cellphone niyo.
Tapos, boy pins.
Sabi ko, pero nga ako, tab, titignan ko lang kung ano yung in-order niya.
Dito lang yan, ano yun.
Eh, hindi ko naman alam na in-order pa niya.
Ah.
Ano mo, nangyari, nangyari pa peso yung cellphone ko, naka-save yung account ko dyan sa TikTok.
Diba? Tapos, dito ng anuhan.
Hindi ah, wala dito.
Ah.
Tignan mo.
Ano, ano, ano,
Sakit tayo guys.
Ayoko. <laughs> Ayoko na.
wala.
Ay!
Yan.